Ang tao na nang gagawa, yun, doon tayo bibiting.
Okay, monitor, monitor. Dahil, standby na ha, sa angkla ha. Kailangan mabilisan to ha. Maagos ang lugar, maagos ang lugar. Extra energy muna tayo, extra energy. Sus, pastilan, wala palang pier to dito banda. Tali lang sa mga puno at saka sa mga niyog. Ay, pagabi na. Yung araw palubog na. Ayan, naka-pull out na tayo doon sa pier ng Balayan. Ayan. Tapos na tayo mag-unload ng ating kargang molasses. So, tabi lang tayo ng konti. Maglaglag tayo ng angkla para maka-reposition tayo sa pagkabit ng ating towing line o lubid panghila dahil tayo ay aalis. Papunta tayo ng Barangay Pisa, Tingloy, Batangas. So, gabihin na tayo ah. Hello, good morning Facebook, good morning YouTube. Ayan, tinutumbok natin yung Maricaban Island, yung isang islang na hiwalay na yan, yan ay Culebra Island. At tinatawag nila sa tawag na Bonito Island. Yang maliit naman, Malahibong Manok Island yan. So first time natin dito sa lugar. Ngayon ko lang nalaman na ito ay parte pa rin pala ng Tingloy, yung Barangay Pisa na ito, Batangas pa rin sakop. At ngayon, nagmiminor na tayo. Tayo ay maglalaglag ng angkla dito sa pagitan ng Culebra Island at sa Maricaban Island. Yan yung Culebra Island o tinatawag nilang Bonito Island. Maagos dito banda. So, channeling, inaasahan na natin yung maagos dito, maagos. Ayan, maagos. Laglag na tayo ng angkla. Sus, pastilan yung agos, oh. Yan, oh. So, yung barge na yan, nakalaglag na yung angkla. At nakakabit pa yung ating towing line o lubid panghila. So, iniiwasan natin na hindi tayo mapadpad ng agos at maapakan natin yung ating lubid panghila, yung ating dikhan. Ayan, oh. Alerto, ah.
Maagos pa rin, pero dahan-dahan lang tayo dahil tayo ay naghihintay ng pinakalantong na tinatawag. Yun bang pagpapalit ng slack ng tubig para di masyadong maagos pag-atraka natin. At ayan, ganda ng Bonito Island o Culebra Island sa mapa, no? So ngayon, na-secure na yung ating towing line, lubid panghila. So lumiba tayo ng husto bago didikit sa barge kasi maagos nga, baka humampas tayo doon sa kanya.
PTM sa Salas. Salas ko doon. 11.
Ayan ha. O, nakakilik na tayo sa ating barge. So grabing agos. Galing Batangas City yung agos. Pero paislak na ito. Kumbaga magpapalit na ng agos. Yung agos galing Batangas City, maya-maya, mga ilang minuto lang, babaligtad na yan. So medyo kakalma ng kaunti yan habang tayo ay nagmamaniobrada. So ngayon, haharapin lang muna natin yung agos. Haharap tayo ng Batangas City bago magpapadpad tayo patabi kung saan tayo doon padidikitin. Ay, hindi naman didikit kasi beaching tayo, beaching. Wala palang pier dito, walang pier. Oh. Dadaong tayo doon sa tabi na walang pier. Kantilado daw, kantilado. Lalapag lang yung ating rampa doon sa buhanginan. Tapos, ewan ko kung saan tayo tatali.
Ang tao na lang gagawa, yun, doon tayo bibiting.
Okay, monitor, monitor. Doy, standby doy ha, sa angkla doy ha. Kailangan mabilisan to ha. Maagos ang lugar, maagos ang lugar. Extra energy muna tayo, extra energy.
Ha? Eh, ang tira pa muna muna. Gawa ko na konti ito.
Laglag doy, laglag.
Copy, sabi ko.
Eh, larga doy, larga doy. Kaya rampa nila mo yun ang inisip ko, kaya in-advance kita.
Sige, sir, bili pa na ako sa rampa, sir.
Yeah, arya pa, arya. Tagustos lang doy, tagustos. Huwag mo aryahan ang sobra kay babalagbag tayo.
BCMS Batangas, Sandy Hook. Sandy Hook 11, going 1 water.
Para doy, para doy. Oh, para. Tagustos lang, tagustos lang, tagustos. Pugong gamay. Pugong gamay, pati kusuga.
Ikaw, diretso lang, diretso lang. Pagpatay sa pabor ka, pagpatay sa pabor, eh, kuwan mo, diretso mo lang pa trevor. Alan.
Permis doy, permis. Doy, permis. Kapit na yan.
Sige, lang muna. Pato.
Permis. Permis na. Sus, pastilan. Wala palang pier to rito banda. Tali lang sa mga puno at saka mga niyog.